Sapagkat tunay na muling nabuhay ang Panginoon. Alleluia.
Manalangin tayo. O Diyos, na sa magitan ng muling pagkabuhay ng iyong anak na si Jesu Kristo ang aming Panginoon. Jesu Kristo ang Panginoon namin, minarapat mong paligayahin ang mundo. Hinihiling namin sa iyo na alang-alang sa Birheng Maria na kanyang ina ay makamtan namin ang kaligayahan sa buhay na walang hanggan sa magitan din ni Kristo ang aming Panginoon kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Grabe na bilangin, ah.
Ang tugon ng mahal na ina, aba, bunso ko, aniya, buhay, ay, napas, buhay niya rin kaluluwa, loob ko'y nagkamit saya sa iyo ng pagkakita.
Bibang sunod-sunod sa kanyang tagumpay. Bibang sunod-sunod, bibang sabay-sabay. Isigaw ng malakas, mabuhay, mabuhay, mabuhay!
Amen.
Grabe. Grabe sila. Grabe. Testimony.